Good morning naman, mga idol. Kag nagligad, nagkatay ta manok. Ari naman, mga idol, oh. May bag-o naman tayo na kataying pato. Oh, mga idol, oh. Wala talaga. Walang kasawa-sawa sa ulam ng mga pobre, mga idol. Sentensyado na. Yo, mantene ta pato, mga idol. Na, amo na, mga idol, ang gin-obra ko, ginhiwa ko anay mga sibuyas, kag mga luya, sili, kag gingisa ko danay ang luya kag ang sili para magwa gid ang iya nga aroma. Kag gingisa ko na ang sibuyas dira. Na, halo-halo lang, mikos-mikos lang na sa. Kag ginsunod ko na sa ang ahos. Ang ahos kay bawang ina sa, amo na gingisa-gisa ko dason para magwa ang iyang aroma. Oh, imikos-mikos lang, arang ahos. Amo na gingisa nako na para magwa pa ng aroma. Tapos, gingisa ko na sila tanan gid para maglatom ang mga aroma sa mga sibuyas, bawang, kag sili, kag luya. Na, ato lang na sang pa-light brown. Kag pagkatapos ko da kagisa, na, gin-set aside ko na sa. Kag ang ara nang karne naton sang pato, na, gay grab daw. Gingisa ko danay. No, ang ginhimo ko sina, para makuha gid ang iyang anggo, kag ang iyang mantika, ginlaga ko danay na sa para mag-medium lang yang ano, o, nano na, basta maglumok-lumok na sa. Pagkatapos ko dahil sila sang gisado na, na, gisa ko gid na sa nga mahubsan gid sa mantika nga ginluto ko nga gisahan ko sang kuan, sibuyas kag ahos, kag sili kag luya. Kay may mantika pa na sa, gisa ko gid na dira. Sang wala na sang mantika, ang gin-set aside nga ahos kag ang gingisa na, ihalo ta para maglatom na gid ang iyang perfect nga aroma sang ato nga gingisa nga karne ka aton nga pato nga ginkatay.
Ay, way gid sang mga masud-an subong, pigado gid. Oh, ara, oh. Mantener ta ka pato bala. Na, samtang gingisa-gisa ko, sunod ko na ginbutangan dason sang kuan na, amo na ang ginlaga ko. Sprite, oh, Sprite ka salo. Na, way ko na gin-ubos, ah. Na, amo na sang pinakatubig niya sina. Ang Sprite lang. Iyo, di po, di po ga. Ano ga, lag-ok la ka, kuan ba? Piho ba? <laughs> Mga idol. Na, ara sa idol, ginggisa na naton ang pato. Kay may sobra man ang Sprite ka salo, ginkuan ta, ginlag-ok ta. Kag sunod ta ginbutangan sang sarap para lalo gid na sa magsarap, oh. Lantawa niyo, mga idol, oh. Nan. Magic Sarap. Sana, sana naman. Kag ginbutangan ta naman sa paminta nga liso. O ginatawag namon nga buto. Liso. Busol ba? Busol. Ya, gisa-gisa ta danay. Ya, kag ginbutangan ta na ta sang kuan, sang tanglad dira para magdugang pa gid ang iyang aroma. Kag ang iyang kuan, lasa nga maghumot pa gid, kay ang tanglad gapahumot, kag ang dahon ka paminta. Na after ko sina, ginpakuluan ko danay pila ka segundo. Tapos, ginbutangan ko man sang Datu Puti soy sauce. Na wala kita nagamit sang asin, amo lang ang atong pinakaasin, ang Datu Puti soy sauce. Baka naman, Datu Puti. Na, wala kita nagamit sang asin, ah. Datu Puti lang. Oh, gintilawan ko na ba gid. Abaw, ah, mainit, aba lang mainit gani. Dito sa piho ka nga tonto ka.
Nami.
Nambal ko, namit mo, namit. Kag ara, oh. Sige lang aton nga pabukal sa iya. Na, nagpagbukal-bukal gid. Tapos ginsunod na naton ang pinaka kuan gid niya nga pangpalasa, amo ang gata sang niyog. Ginatawag namon nga pinayukan nga niyog. Ara na, amo gid nga manami siya. Ang ginatawag nga adobo sa payok o kaya pinayukan na adobo. Amo na ang pinaka Delicacy namon sa Aklan, no? Shout out gali sa taga Punta Sungkulan, Batan, Aklan. Kag sa mga parente kag mga kampuran ko da. No, shout out sa inyo tanan. Sa mga best friend ta da sa Sungkulan, ay shout out ninyo. Nga, mantener lang kita atong mga mino-mino subong, ah. Wa-wa gid abi. Atong halo-haloon na, may gasigrab ang kuan, aton nga gatong. Ay, ang paggaha ta karon, palatik-latikon ta sa mantika ang kuan, ang pato. Magmantika na. Na, sige lang aton halo-halo kay para magmikos-mikos gid. Tapos, ginsundan ko na sang Datu Puti vinegar. Budget pack lang. Okay na sina ang duha ka, ano, duha ka kutsara nga Datu Puti nga vinegar. Kay ang purpose sina para hindi mahinalian nga magapan-os ang ban-os ang kuan, ang aton nga gata. Aber diin nga luto, oh. Uy, puga nga kuan, may paano-ano ka pa nga nalalaman nga tonto ka. Na, mga idol. Ara na. Tilawan ta ang isa ka hiwa kung perfect na. Kung okay na, abaw, puwerte, usap-usap, nguya-nguya, oh, tonto ba? Abaw, galingo-lingo sa ba? Napiho gid, ah. Oh, dinilutan pang Sandok.
kaning lamig.
Ay, Tiga tonto ka.
tas na naman.
Nami-nami naman imo sud-an ninda. Gwapo si Tuping, oh. Oh, ara na. Lapit-lapit na na kay galatik-latik na ang iya nga payok. Yan, ara, gabuso-buso man atong kalayo. Amo na madali maluto na sa kay gabuso-buso, oh. Amo na na sa ka-perfect. Kay nagmantika na ang gata ka lubi. Ang payok bala. Na, na. Mikos-mikos pa gid. Oh, na, na. Ara na, guwa na ang tanglad. Ang tanglad, amo gid ang iya nga combination nga makuha gid ang anggo kag ang kuan, kag nga palasa gid na sa ang tanglad. Kay damo gid na tanan nga adobo nga may karne, gagata kamo, mas maayo gid ang may ano, may tanglad. No. Pasensya lang ani sa atong mga viewers, ha, kay way kita sang paragaak na, amo lang na sa, kag damo gid nga salamat sa inyo tanan.